Good morning po. Additional info lang sa mga may aircon, mga nagmamay-ari ng aircon. Kung magpapa-install kayo ng aircon, ito guys, tumulo. You know. Nakita kong problema niya, leveling ng unit indoor. Hindi siya leveled. Dapat kasi yan. Dapat, kung mapapansin nyo yung hose na ilalagay ng technician o installer, maraming hindi nakakaalam nito eh. Hindi ko alam kung alam talaga nila. Kung i-install mo yung aircon indoor, i-level nyo, mataas dapat dito sa part kung nandito yung drain hose mo. Yan. Dahil ang tubig galing siya rito sa loob, dapat pumunta siya papunta doon sa drain. Ito guys, may laman ng tubig dito. Magkabila yung butas na yun. May butas dito para kung dito yung hose drain, dito mo siya, dito tatanggalin yung stopper niya. May stopper yan dyan. So matatanggalin ko din. Tatanggalin ko para makita nyo. Ipit ah. Ito ako na lang. Ito. Yan. Hindi ko matanggal. Masyadong madikit. Yan. Mahirap ah. Ito yun oh. Yan. Yung gomang yan, yun yun dito. Para kung dito yung drain ng hose nyo. Ito, ay nandito. Dapat nakataas ito. Kung nandun yung drain, tataas nyo to. Guys, pataas nyo to. Pataas nyo to. Itong side na to nakataas. Para yung tubig na nasasalo galing dito sa coil, maiipon yan dito. Tapos meron niyang ano dito, pinaka agusan ng tubig sa loob dito. Papunta dito sa hose, palabas ng bahay o pump. Blower, wala lang, konti lang ang tumutulo. Pero kung blower natin yan, daming tubig sa loob. Kasi hindi lumalabas ng maayos yung tubig.
Yan po, ganun lang. Konting impormasyon lang baka.